Isang plastic pack ng shabu ang natagpuang palutang-lutang sa dagat na sakop ng Abulug at Ballesteros, Cagayan. Ayon sa nakuhang impormasyon ng IFM News Team mula sa Cagayan Provincial Office, isang mangingisda ang nakatuklas sa nasabing kontrabando. Nang siyasatin nito ay nagduda ito sa nilalaman ng plastic kung kaya kaagad nitong sinurrender sa mga otoridad. Sa ginawang eksaminasyon, lumalabas na may bigat itong 950 grams at nagkakahalaga ng aabot sa 6,400,000 pesos. Samantala, kasalukuyan naman itong sinusuri ng Regional Forensic Unit upang kumpirmahin ang nasabing shabu. Magugunita na nitong nakaraang linggo lamang, may na-recover din na kontrabando na may nakasulat na Chinese characters sa dalampasigan ng Sanchez Mira, maging sa karagatang sakop ng Fuga Island at sa bahagi ng Naguilian, Calayan, kung saan ay nakumpirma na ang mga ito ay shabu batay sa naging pagsusuri ng mga otoridad. Para sa IFM News, ako si Idol LV Ancheta. Idol!